Morning guys! So ngayon ito, tatanim na natin itong pandan. Dito, lagay natin. So check nyo muna. So ayan, kung nakikita nyo. Ayan, maganda yung lupa na yan kasi medyo black na lagkit-lagkit siya pagkabasa. Pero pagka mainit naman ito, buwag ito. Ano yun. Pero kagandahan na yun dahil marami siya mga nabubulok na ano dyan. So mas mataba yung lupa, tapos natitigilan ng tubig, kaya mabilis lalago ito. Tapos itong mga damo rito, pag ano, lalagay na lang din natin dito sa may malunggay kasi para mabulok yan dyan as organic. So halika, gawa. Yan, tanim natin. Sa nagtatanim kasi, alam nyo, sa panahon natin, di ba dalawa naman, tag-init at tag-ulan. Ang disadvantage lang ng pagtag-ulan yung panahon, unang-una eh, pagka ano, mas mabilis magtubuan yung mga damo kasi lagi silang basa, nadidiligan ng tubig ulan, tsaka iba yung, pero ang kagandahan naman, no, maganda yung para sa mga halaman. So yun lang ang pangit sa mga nagtatanim kasi mas obligado ka lagi magagamas. Tsaka isa pang ano nun, hindi masyado makatrabaho kapag lagi nag-uulan. So kaya nga ang nangyayari, yung mga damo mabilis makalago kasi hindi agad sila na agad na gamasin. Hindi katulad pag tag-init, hindi sila makabili, makaalago kasi unang-una kulang sa tubig. Tapos pangalawa, mas nakakakilos tayo para nagagamas agad sila. So yun ang problema ko dito, ang bilis kumapal ng damong ligaw pag tag-ulan.
Hindi pumasok si Negi dyan?
Nandyan sa dulo ah. Gumano na. Binuga ko na dito, nandyan. Pag ganun. Tignan mo dyan sa kabilang lote. So ito, tatanim na natin guys. Tama na ito kahit naman wala itong ugat na bubuhay ito. Pero ito may mga ugat naman na yan. Ayan o. So madali lang din itong mabubuhay. So ayun na guys, natanim na natin siya, no. Mamaya natin didiligan nyo sabay-sabay. So nakikita nyo ito, meron tayo rito ube. Dati ko na yun dyan tinanim, kaso nung nagtag-init, namatayan. Tapos ayan ngayon nabuhay uli. So hintayin na lang natin yung pagka nagkalaman, pagka ano, hukayin natin. Tapos sana may maani tayong magandang ube. Kasi yung ano na yan, bigay lang din nung isang naming kapitbahay. Galing Bulacan yung pinagmulan yan, yung pinakasuhi. So sana magkalaman ng ayos. So hanggang dito na lang to. At doon naman tayo sa kabila pag ano, gawa tayo ng video naman doon sa tanim natin na iba. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.